Sa mga biyaheng norte ngayong Semana Santa, what if pagbalik nyo ay wala ng mga bus terminal sa kahabaan ng EDSA? Well, that's the plan, and the dry run is happening this week. Edward Faraon has his story.
Nandito ako ngayon sa isa sa mga pinakamatraffic na lugar sa EDSA. Hindi na gumagalaw ang daloy ng trapiko. Ang solusyon ng M M D A, alisin ang mga bus terminals na nakahanay dito sa EDSA. Sila raw kasi ang pangunahing dahilan ng traffic. Pagtapos ng Semana Santa ngayong linggo, isasagawa na ang dry run sa Valenzuela na siyang magiging bagong bus terminal ng mga biyaheng norte.
Ayoko. Sa Valenzuela, malayo.
Sa amin ay uh, hindi kami sang-ayon. Napakalayo ito sa syudad. Tiyak sir um, na mahihirapan ng mga commuter natin.
Sir, biyaheng Valenzuela po. Isa pong estudyante sa Valenzuela po.
Dito, terminal na dyan.
Ngayon naglalakad tayo papunta dun sa Sakayan, patungo sa Valenzuela Gateway Complex o V G C na tinatawag.
Nakasakay na tayo ngayon sa jeep na papunta sa Paso de Blas kung saan nandun yung Valenzuela Gateway Complex.
Pagbaba natin ngayon dito sa Paso de Blas, maglalakad tayo papunta sa V G C. So nakarating na tayo mga kapuso dito sa V G C o Valenzuela Gateway Complex. Ang oras ngayon ay eleven ng umaga, so halos dalawang oras din yung binyahe natin. Hindi ko maiwasang isipin din yung kapakanan ng mga may dalang sanggol o yung mga may karga-karga, lalo na yung mga senior citizen at P W D na kababayan natin. Kasi mahihirapan din sila sa kanilang araw-araw na commute. Ako si Edward Faraon and I stand for truth.